Sa inyo pong kaisipan, Congressman, bilang isa rin pong abogado, no, tingin po ninyo, kasi ang presidente may binabanggit siyang, di ba, doon sa kanyang SONA, no, regional committee something, na inaatasan niya na mag-report sa kanya nito hong mga proyektong ito. Opo, hindi po natin alam kung ano komposisyon nun. Pero dito po sa sinasabi na independent body, kayo po, sa inyong palagay, sino kaya ang pwede pong mag-imbestiga nito na maaari pong pagkatiwalaan ng mga mamamayan, pati ho kayo mismo sa mga congressman para po maging talagang totoong impartial at transparent ang investigasyon?
Well, siguro anybody except members of Congress. Dahil kung miyembro po ng Kongreso ang mag-iimbestiga, baka mamaya eh, hindi rin naman sabihin nila eh, hindi patas. So kung ako po yung tatanungin, total ang ating presidente naman ang bukas niyan. So siguro bigyan din na, ayoko naman pong mag-suggest dahil siyempre ang ating po presidente ay ayaw naman natin pangunahan ng ating presidente, pero kung ito'y independent body, meaning hindi po miyembro ng Kongreso o ng Senado, eh welcome po yan.
Opo, opo. So, Congressman, sa inyo pong sinasabi na yan ngayon, ano po, and dito rin po sa binabanggit ng mismo, no, ilang miyembro ng Kongreso na perhaps hindi po kaalyado ng majority ngayon na nagsasabi nga na dapat dito independent body. Ano po ito? Ano po ang aming aasahan po sa inyo in case po magkaroon na ho kayo ng TRICOM hearing o inyo pong pag-uusapan sa inyong caucus para po dito sa kaisipan na ito na ipaubaya sa isang independent body ang investigasyon para mapawi ang duda ng marami dito po sa kung ang Kongreso mismo ang gagawa ng investigasyon?
Manong Ted, ako, kung ako tatanungin mo, gusto ko talaga ituloy pa rin eh.
Mhm.
Unang-una, kasi gusto ko rin talagang malaman kung ano ba talaga ang solusyon natin dito sa problema na to. Kasi sayang eh, ang laki ng pondo na nilalagay natin dito. Kung hindi naman nagagamit sa tama, eh baka sa ibang bagay natin mas maayos na gamitin.
Mhm.
At siguro it's high time na ma-address na rin yung ibang mga concern. Like yung nga po, ako naniniwala po ako na tama po yung sinabi ni Presidente. Isa po talaga sa, kasi meron pong study na binabanggit. Nung umattend po ako nung committee, nung briefing po, no, dito po sa flood control, may binabanggit po si Congressman Erice about dito sa study sa Singapore yata po na 70% po ng flooding natin ay ang contributory po dito is yung basura at yung mga informal settlers. So sinasabi nga po niya, kung ito po ay talagang hindi maayos, Kahit gaano kalaki ang ibuhos natin sa flood control, kahit gaano kaayos ang flood control, kung ang basura ay nandiyan dyan, eh hindi rin magiging effective.
Opo, mm.
So ako talaga, gusto ko rin talagang malaman ito.
Mm. <clears throat> Mm.
At ayoko rin, siyempre pangit din naman na yan. Gusto ko rin malaman kung totoong may mga miyembro ng Kamara na talagang nagkokontrata kasi parang medyo hindi maganda rin yung gano'n. Kumbaga delikadesa, diba?
Mm, mm, mm.
So maaaring legitimate sila, mga dati na silang contractor bago sila pumasok sa Kongreso.
Mhm.
At ito naman talaga yung source nila, at talaga namang legitimate, maayos naman. Pero siguro out of delikadesa, para hindi na rin na sila mapulaan, maganda na talagang huwag silang mag-participate.